Kailan po ang punta niyo sa The Hague at ah, hanggang kailan kayo mananatili doon?
Depende ko kasi, hindi pa ko namin malaman kung i-schedule ang arguments doon sa aming final na petition for writ of habeas corpus. So pag natapos yon, halimbawa, in-schedule nila o hindi a-attend tayo, hindi muna tayo makalis. Meanwhile, ako ay nag-apply na ng visa. Kaya pupunta ako sa Hague pag tapos na yung oral arguments at meron na rin akong visa. Kaya ako naman no, ay pupunta doon, isa lang naman ang layunin ko doon dahil ang, ang, ang akin ng posisyon. Ang dapat ng mga abogado ron ay yung mga nagpa-practice doon. Sila nakakaalam ng diskarte roon sa loob ng I C C. Kaya tama yung ginawa ni Inday Sara. Kaya nakita nyo, never akong nag-alok sa sarili ko na maging abogado. Pinabayaan ko sila. Never. Maraming abogado nag-aalok doon. Nagpipresenta. O ngayon, natanggihan tuloy sila publicly. Kasi nga, dapat talaga yung mga abogado roon, sila nakakaalam eh. Sila ang magagaling doon. Ang mga abogadong Pilipino, magbibigay lang ng insights sa batas natin at gamitin nila. O yun lang ang magiging papel. Ako, pupunta doon for one, one reason only. Ano? Gusto ko lang malaman ng kaibigan kong presidente, di ba ako nagpatakbo sa kanya, ganun kami. <laughs> Ganun kami. Gusto ko lang malaman niya, kahit na hindi ako makakapasok doon, kung hindi man ako makapasok, nandun ako at ako'y nakikiisa sa iyo. Yun lang ang akin. Malaman niya lang, okay na sa akin. Kaya, kasi ako, kung ako nakakulong <laughs> at nalaman ko yung kaibigan ko na doon, matutuwa ako. Pero mo, nandito, kahit na hindi ako makita.
Hmm. Attorney, gusto naming malaman, sino ba yung ah, sinasabi mo na abogado na nagpipresenta at ah, hindi naman nakasama doon sa official na, na magiging ah, abogado po ni Presidente Duterte, dating Pangulong Duterte?
Palagay ko, alam mo na kung sino. Kaya mo tinatanong. <laughs>
For the record lang.
Eh, na, nakalathala naman sa buong dyaryo kung sino yun, di ba? Ha?
For, for the record lang, sir, para lang alam natin kung sino talaga.
Sino ba yun? Ha? Ano na? O, ikaw, tatanungin ko, ikaw ba, doon sa lugar mo, kilala mo lahat na nakapaligid sa'yo, kahit nakasama mo? <laughs> Regardless of whatever reason, from the very beginning, sinabi ko na yan sa programa ko, ang dapat na mga abogadong humawak kay Presidente Duterte ay yung mga abogadong nagpa-practice doon. Yun ang pinaka tama, epektibo, magaling na move. Kukuha ka ng abogado sa Pilipinas, baka hindi pa tanggapin doon dahil kasi me personally, hindi ko alam kung ano ang ano ang requirements ng isang Filipino lawyer to get into practice there. Oh, hindi mo pa alam yon. Pangalawa, Yung procedure doon, hindi mo alam din. Eh, kasi iba ang procedure nila doon. Biro mo, alam niyo ba na pati hearsay tinatanggap doon? Ka- Alam niyo, kahit ang isang abogado gusto, eh kung ayaw naman nung, <laughs> nung uh, principal, kung ayaw sa'yo, ay bakit mo ipipilit ang sarili mo? Ang, ang, ang mahalaga doon, yung kung sino ang gusto nung kliyente. Eh kung ayaw ng kliyente, eh bakit na, <laughs> bakit mo ipipresenta pa sarili mo?
Sir, so, uh, but even if,
Hindi. Hindi ko, hindi ko alam kung ayaw. Ang alam ko, ang nag-announce ay si V P Inday Sara. Eh si V P Inday Sara ang uh, siyang bumubuo ng team. Dapat bigyan mo ng laya ang kliyente o yung anak ng kliyente ang bumuo ng legal team. Talagang dapat ako, ever since sinasabi ko na noon pa,
but sir, to begin with, do you have an idea? Um, did V P Sara reach out to Ha- Harry Roque to go there in The Hague?
wala ko, wala, I, I have.
Because he's also going in different places.
Wala akong alam dyan. I have not talked to Inday regarding that. Hindi kami nag-uusap tungkol dyan.
Attorney, last na sa akin, si ah, Ma'am Honeylet tsaka si si Ha- Miss Honeylet tsaka si Kitty, hanggang kailan ba sila magstay doon sa Netherlands? Anong plano po nila?
Ang alam ko, nag, uh, gusto nilang bisitahin ng Pangulong Duterte. Eh sabi ni V P Sara, silang dalawa naman nag-uusap tungkol doon eh. Sabi ni V P, eh, hindi naman maaari magtagal doon si Ma'am Honeylet simply because meron siyang trabaho dito sa Pilipinas, may negosyo din siya. At si Kitty naman, meron ding pasok, may eskwela. Kaya palagay ko, hindi magtatagal doon. Babalik na lang ulit. Kung bali ba, bakasyon na, meron kang pwedeng kang break, balik ka na naman doon.
Attorney, good morning.
Saka ayaw din ni Presidente. Ah, di ba sabi niya, ano, pina, pinauuwi na nga daw siya. Si V P Inday, umuwi ka na. Ako nang bahala rito. Eh, alam niyo si Presidente Duterte, matagal na siyang ready dyan. Hindi natatakot yan. Ever since sinasabi niya, oh, bahala sila. Basta ako, handa ko kung anong mangyari sa buhay ko. Basta ginawa ko ang dapat kong gawin para sa aking bansa. Hindi ba? Hindi ba maraming nag-ano sa, oh, sir, huwag na kayong umuwi. Ah, hindi. Uwi ako. I-arrestuin kayo, sir. Ay, ano? I-arrestuin nila. Kukulong kayo. Eh, di kulong niyo ako. Di ba ganyan siya ever since? Sa Senado, sinabi niya yan. Initer niya pa nga I C C, di ba? Sa Kongreso, sinabi niya rin yan. Kaya talagang nakatakda na siya maging bayani ng bansa.
Attorney, good morning. June Samson, uh, D W I C. As per Attorney Kaufman, gusto daw niyang may at least isang Filipino lawyer sa legal team.
Kaya gaya na si...
Would you know po, Attorney, kung meron na at kung sino yon?
Ah, hindi ko alam. Yung, yung gusto ni Kaufman para maging consultant. Kasi kami mga abogado sa Pilipinas, siyempre mas alam namin sa kanila yung abogado, yung batas natin. Consultant lang yun.
Unang-una, hindi ko nga alam kung ano ang conditions to be a lawyer in the I C C. So, hindi ko masasagot yan. Hindi ko alam eh. Kaya nga, ever since, hindi ako nag-alok. Hindi ko alam. Ma- mahirap kasi mag-alok ka nang hindi mo alam yung teritoryo. As I said, pag hindi mo alam yung requirements, you can never say whether a lawyer is qualified or not. Wala bang pupunta sa inyo sa Hague, sa grupo?
Ay sir, isang tanong lang po. Sir, ah, ano po yung stand nyo dun sa panawagan ng ilang mambabatas na dapat umuwi na si Attorney Harry Roque dito sa Pilipinas dahil may mga reklamo po siya?
That's between the person you mentioned and them.
Okay na tayo lahat? Attorney, isang ah, ano lang po, yun na lang pong yung last message for ah, all Filipinos. Ah, may pahabol po pala.
Attorney, sorry, ngayon ko lang naalala. Yung ah, ah, comparison ni ah, V P Sara kay ah, President Duterte, kay dating ah, Senador Noy- Ninoy Aquino, binabanatan ng ibang mga ah, politiko, especially yung mga anti-Duterte. Ano pong reaction niyo dito? Given na ang context naman nun is yung pagpatay sa kanya, pagbalik dito.
Oo eh. Oo lang yung mga. Pero teka muna, eh, tinatanong niyo ako last message. Ito ho ang aking magiging huling pahayag sa inyo. <clears throat> The issue that this country has to resolve is not whether or not Duterte has to come back. Ang talagang principal issue ngayon dito, we have to go beyond the Duterte coming back. Lalampasan ho natin yan. Ang mas matinding issue rito ay ang bansang ito sa pamamagitan ng hakbanging ginawa ng pamahalaan sa pagsuko kay Presidente Duterte illegally ay ang pagsuko ng soberentiya ng bansa. The government, through its officials, surrendered the sovereignty of this country by surrendering a Filipino citizen to a foreign tribunal that has no jurisdiction over this country. That is not only an insult to this country, but that is offensive and in derogation of the Constitution, and more importantly, it is a surrender of our sovereignty as a free nation and free democratic country.